Hello mga ARP, mga ARP. Karon day mga ARP mag <laughs> tawa na sad siya mga ARP oh. Tuo nimo binuang niya akong pag-vlog. Mao naman gyud ni. So mga ARP karon mga ARP ani palit ta og gikan ta og Carcar Public Market yeah. Nagpalit ta og karne sa baboy kay gigutom ato ang palalabs. Eh, kita bi palalabs. Palalabs. Ganahan ko na siya mukaon og baboy. Ba blind blind ba? So, siya gyud nag-request so kay kuan man kanang luoy man pud kayo no. So ato lang siya ning pagbigyan ron. Eh, say hi to the vlog mga ARP na ba? <laughs> So karon mga ARP, nagpalit ta tunga, tunga ra sa kilo gud kay kami ra man sa duha mo kaon no. Ato sa hugasan, ato i-marinate no. After na ipakita na to sa pag perfect nga pag adobo. Adobo Bisaya kay kuan man na kanang silbi murag prito gani. Kasi maibong ang mga Tagalegs ba, Tagalegs. <laughs> Ito yung hugasan ng ato ang karne no. Nag mga ras kilo gud. Guys, maghiwa na tag lamas. So mag-marinate na ta. So unahon na to butang ang bawang, onion, tapos lemon.
Na giapil ang liso.
Apil tanan kuan.
Mm.
Apil tanan tanan. Lemon. Lemoncito. Sunod din na to toyo. Kon kayo, naglagot ah. Tapos ang oyster sauce, oyster sauce mamasitas baka naman. Wow! Grabe, ang mundong marinate, Blyx Ryan Vlogs. Eh, asa na mo marinate, no? Grabe, hindi ka nakatun niya eh. Guys, butangan na to gamay nga Maggi Magic Sarap. Ikaw man, mikos-mikos atong dirty fingers. <laughs> Mikos man na siya guys. Naon man na siya. Look at that. Ah, grabe. Ay, mikos-mikos. Eh, insan, mga insan. Ah, grabe.
So mao na to guys, so inyo makita oh, ang marinated na. So ato na siyang i-set aside kuan usa ka oras. So karon guys, while magkuha ta sa atong gi-marinate no, so maglimpyo sa ta sa isda para sa atong pusikat. Kaya atong earring di mo kaon og kuan, so atong ipalitan siya og fish. Uy, arte kay ka ha. Tuon sa ni ming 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 ming. Guys, ito na siyang ilon no. Grabe daghan nag asin. So guys, luto na atong tuloy guys para sa atong mingming no. Atong taga-agos sabi. Kaon na to. Mingming. Mingming. <clears throat> Na kaon. Kaon kay mo na yung favorite. Nga uwa-uwa pa jud. Sige na kaon. Kaon na Mingming. Kaon. Uwa-uwa na siya guys. Anak na siya. Di ba ni kaon ra? Muna na akong Mingming binanggay ko na bisag di na siya pahikap. Mingming. Di kaon. Init. Init to na bagong haon guys. <laughs> Ang mga herb dahil mga herb. Sorry mga herb, mga kalimot ko mga herb eh. Siya mga herb. Grabe akong Mingming herb. Init pa kay na mga herb. <laughs> Lugos og kaon. <laughs> Pasagdan na na siya mga herb. Di siya kahurot kay tungod sa kainit mga herb. Herb, herb. Mingming, init Mingming. Wa pa jud siya katay og oh. Ulo pa yung nakaon. <laughs> Go magud haon. Sorry, sorry Mingming. Wa jud siya init pa jud kayo mga herb. So karon mga herb, nakalimot jud ko mga herb no. So nagsugod na ta og adobo sa atuang karne kay gigutom ng usa diha. So mga herb, init na ato ang kuano mantika, so ato na ni ilunod niya. Kinahanglan bisag mo pisik pa na nimo mantika, di gyud na nimo mabalingon kay di man ka malutlan. So ato na ilunod kay oh, herb, mga herb eh. Yawa ni init. <laughs> Bunyi ba? <laughs> Hindi klaro.
Grabe to. Ah, grabe humupa. Now na siya mga herb. Prito sa mga herb mo man natagluto mga herb. So karon gigutom na jud atong Disney Princess oh. Kakanon na kayo. So mga herb, pangaon na ta mga herb. So dining dapita guys, ato lang ni voice over kay ngano na-copyright ako ang video. So kani ako lang ni voice over na meow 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 meow. Dagko ay kaon na mga person guys, ang mga herb day. Kalimot jud ko ni mga herb, mga herb. Meow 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 meow. So guys, mga to guys, naman na may kaon guys, no? O mga herb lagi, makalimot jud ko mga herb eh. Sorry kay mga herb. Ah, nag-adjust pa ko kay naanad na ko nga guys. So karon mga herb, manamay kaon no? Oh, grabe oh. Tapos gitilok. Inana kagutom atong Disney Princess mga herb. So kayo, nag-request pa siya og lain nga kuan, kanon. Kaon naman, wala naman. Sus. Hawan oy. Si mao to mga herb. Ah, thank you for watching. Na nag-enjoy mo. So grabe nag-ulan na sad no. Tugnaw kayo. So mga herb, thank you for watching and please like, comment, share. Follow my Facebook page and subscribe to my YouTube channel, Blyx Ryan Vlogs. Support lang mo guys para makasildo na ta. <laughs> So that's it for today's video. Peace out.
And her gold is not in her. She's a